Sa pagtahak natin sa ginintuang kabanata ng ating buhay, hindi maiiwasan ang mga hamon sa kalusugan. Isa sa mga karaniwang daing ng ating mga senior citizen ay ang pangingirot ng binti. Tila ba sa bawat hakbang mayroong kumikirot na ugat o nananakit na kalamnan na nagpapaalala sa atin ng paglipas ng panahon. Ngunit hindi ito dapat maging hadlang upang patuloy na maging aktibo at masaya sa buhay. Ayon sa isang tanyag na Shaolin Master na si Shi Heng Yi, ang tunay na lakas ay hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi sa disiplina at pag-unawa sa ating sarili. Anya, upang makamit ang kontrol, dapat nating sanayin ang isip na maging mas naroroon, na mamuhay sa kasalukuyan at hanapin ang mga sagot sa loob ng ating sarili. Ang pangingirot ng binti ay isang hamon, ngunit sa tamang kaalaman at disiplina sa pagkain, maibabalik natin ang lakas at sigla ng ating mga binti. Ang artikulong ito ay magsisilbing gabay sa tatlong uri ng pagkain na ayon sa siyensya at karanasan ay mabisang panlaban sa pangingirot ng binti. Sasamahan natin ito ng mga kwento ng inspirasyon mula sa ating mga kapwa senyor at mga paalala mula sa mga pantas upang bigyan tayo ng bagong pag-asa at lakas. Ang ugat ng pangingirot, bakit ito nangyayari? Bago natin talakayin ang mga solusyon, mahalagang maunawaan kung bakit sumasakit at nangangalay ang ating mga binti. Ayon sa mga pag-aaral, tulad ng inilathala sa Journal of Gerontology, habang tayo ay nagkakaedad, natural na nababawasan ang masa ng ating mga kalamnan, sarcopenia, at bumababa ang densidad ng ating mga buto, osteoporosis. Ang mga ugat o nerves ay maaari ring maapektuhan. Ang kakulangan sa mga mahahalagang nutrisyon tulad ng calcium, vitamin D, at omega-3 fatty acids ay nagpapalala sa mga kondisyong ito. Madalas ang pangingirot ay sintomas ng arthritis o pamamaga ng mga kasukasuan, sciatica o ang pagkaipit ng sciatic nerve o di kaya'y dahil sa mahinang sirkulasyon ng dugo. Subalit huwag mag-alala dahil malaki ang maitutulong ng tamang nutrisyon upang labanan ang mga ito. Gaya ng sinabi ng ating pambansang bayani, Dr. Jose Rizal, sa isa sa kanyang mga akda, ang kalusugan ay ang pundasyon ng isang malakas na bansa. Kung ilalapat natin ito sa ating sarili, ang ating kalusugan ang pundasyon ng isang masaya at produktibong pagtanda.
Unang sandata, ang lakas mula sa karagatan, mga matatabang isda. Ang mga isda tulad ng sardinas, tuna, tamban at salmon ay hindi lamang masarap, kundi puno rin ng omega-3 fatty acids. Ang omega-3 ay isang uri ng taba na kilala sa kanyang anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, nakakatulong itong bawasan ang pamamaga sa ating mga kasukasuan at kalamnan na siyang sanhi ng sakit. Isang pag-aaral na inilathala sa The American Journal of Clinical Nutrition ang nagpatunay na ang regular na pagkonsumo ng isdang mayaman sa omega-3 ay nakababawas ng pananakit na dulot ng arthritis. Bukod dito, ang mga isdang ito ay mayaman din sa vitamin D, isang bitamina na mahalaga upang maabsorb ng ating katawan ang calcium para sa matibay na buto. Depoimento mula kay Lolo Cardo, na 72, Batangas. Dati para akong naglalakad sa mga bubog. Ang bawat hakbang mula sa aking upuan papuntang kusina ay isang pasakit. Madalas nakaupo na lang ako buong araw at nawawala ng ganang kumilos. Napanood ko sa isang programa sa telebisyon ang tungkol sa omega-3. Naisip ko bakit hindi subukan. Simpleng sardinas lang at tamban ang binibili namin ng aking asawa. Isinasabay namin sa almusal, minsan ginigisa sa kamatis. Aba, makalipas ang ilang buwan, napansin ko na hindi na ganoon kadalas ang pangingirot. Ngayon, nakakasama na ulit ako sa pagdidilig ng halaman sa umaga. Munting bagay, pero malaking kaligayahan para sa akin. Ang kwento ni Lolo Cardo ay isang patunay na hindi kailangan ng mamahaling gamot o suplemento. Ang solusyon ay maaaring matagpuan sa ating mga palengke. Ikalawang sandata, gatas at mga kauri nito, ang tagapagtibay ng buto. Huwag mong kalimutan ang pag-inom ng gatas. Paalala na madalas nating marinig noong tayo'y bata pa. Ang paalalang ito ay mas lalong mahalaga ngayong tayo ay nasa senior years. Ang gatas, keso at yogurt ay mga pangunahing pinagkukunan ng calcium, ang mineral na siyang bumubuo at nagpapatibay sa ating mga buto. Habang tayo ay tumatanda, mas mabilis ang pagkawala ng calcium sa ating mga buto. Kung hindi ito mapapalitan, hahantong ito sa osteoporosis, kung saan ang mga buto ay nagiging marupok at madaling mabali. Ang pangingirot ng binti ay maaaring isang senyales na humihina na ang ating mga buto at kalamnan na sumusuporta rito. Ayon sa National Osteoporosis Foundation, ang mga individual na may edad 65 pataas ay nangangailangan ng humigit kumulang 1,200 mg ng calcium araw-araw. Isang baso ng gatas ay naglalaman na ng halos 300 mg.
Depoimento mula kay Lola Elena, 68, Quezon City. Ako'y isang mananahi mula pagkabata dahil sa maghapong pag-upo, naninigas ang aking mga binti at balakang. May panahon na hirap akong tumayo. Sinabihan ako ng aking anak na subukan uminom ng gatas na pampatanda. Noong una, nag-aalangan ako dahil sa lasa, pero tiniis ko. Ginawa kong ritual sa gabi, isang basong maligamgam na gatas bago matulog. Nagulat ako, hindi lang gumaan ang pakiramdam ng aking mga binti, naging mas mahimbing pa ang tulog ko. Ngayon, kaya ko nang manahi ulit at mag-alaga ng aking mga apo nang hindi inaalintana ang sakit. Disiplina lang pala ang kailangan. Ang disiplinang binanggit ni Lola Elena ay umaayon sa turo ni Shi Heng Yi. Ang disiplina ay ang paggawa ng dapat gawin, anuman ang iyong nararamdaman. Sa simula ay maaaring mahirap, ngunit ang benepisyo nito sa ating kalusugan ay pangmatagalan. Ikatlong sandata, ang berdeng regalo ng kalikasan, madahong gulay. Ang mga madahong gulay tulad ng malunggay, kangkong, pechay at spinach ay mga superfoods na hindi dapat mawala sa ating hapagkainan. Ang mga ito ay sagana sa vitamin K, isang bitamina na tumutulong upang dalhin ang calcium sa ating mga buto. Mayaman din ang mga ito sa magnesium, isang mineral na mahalaga para sa maayos na paggana ng ating mga kalamnan at ugat. Ang kakulangan sa magnesium ay maaaring magdulot ng pamumulikat o muscle cramps, isa sa mga anyo ng pangingirot ng binti. Isang artikulo mula sa Journal of the American Geriatric Society ang nagsabi na ang sapat na pagkonsumo ng madahong gulay ay nakakatulong sa mas magandang physical performance sa mga nakatatanda. Sa kulturang Pilipino, ang lakas ay hindi lamang pisikal na kapangyarihan, kundi pati na rin ang tibay ng loob at kakayahang harapin ang mga pagsubok. Ang pagkain ng mga gulay na ito ay sumisimbolo sa pagkuha natin ng lakas mula sa kalikasan upang patibayin ang ating katawan at kalooban. Depoimento mula kay Mang Teban, 74, Nueva Ecija. Isang magsasaka, yan ang buhay ko. Ang aking mga binti ang naging puhunan ko sa pagbubungkal ng lupa. Kaya naman noong magsimula itong manghina at kumirot, para akong nawalan ng isang bahagi ng aking pagkatao. Ang sabi ng doktora sa health center, kumain ako ng maraming gulay, lalo na malunggay.
Sa probinsya, libre lang ang malunggay. Kaya araw-araw, may sahog na malunggay ang aming ulam, sa tinola, sa ginisang munggo. Unti-unti bumalik ang sigla ng aking mga binti. Hindi na ako makapagtakbo tulad ng dati, pero ang makapaglakad-lakad sa aming bukid sa hapon nang walang sakit ay isang malaking biyaya. Ang lunas pala ay nasa aming bakuran lang. Pangkalahatang kaisipan, ang pagkain bilang ating gamot. Ang tatlong grupong ito ng pagkain, matatabang isda, gatas at mga kauri nito at madahong gulay ay hindi mga mahimalang lunas na mag-aalis ng sakit sa isang iglap. Ang mga ito ay bahagi ng isang malusog na pamumuhay na nangangailangan ng regularidad at dedikasyon. Gaya ng paalala sa atin ng mga pantas, ang pag-aalaga sa sarili ay isang anyo ng paggalang sa buhay na ipinagkaloob sa atin. Ang pilosopong si Socrates ay nagsabi, ang tao ay kumakain para mabuhay, hindi nabubuhay para kumain. Ang bawat pagkain na ating isinusubo ay dapat magsilbing pampalusog at pampalakas sa ating katawan, lalo na sa ating edad. Simulan natin ngayon. Sa ating susunod na pamamalengke, isama sa listahan ang sardinas, gatas at pechay. Gawin nating isang masarap at masustansyang paglalakbay ang pagpapalakas ng ating mga binti. Dahil ang bawat hakbang na walang sakit ay isang hakbang patungo sa mas masaya at makabuluhang pamumuhay. Ang lakas na hinahanap natin ay matatagpuan sa dulo ng ating mga kutsara't tinidor. Palakasin ang binti, palakasin ang buhay.